Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is me, Mrs. AJ'sMixVlog. So, for today's video guys, gagawa pa ako ng tutorial. Tuturuan ko po kayo kung paano ang tamang pag-upload ng video dito sa YouTube channel. Gamit lamang po ang cellphone. Gamit lamang nito. Kahit wala kayong laptop, cellphone, pwede na. Or tablet. Or kung may laptop kayo, edi maganda. Sana all. <laughs> So, intro, pasok! Disclaimer lang po ah. Ito po ang ituturo ko po sa inyo. Ito po yung mga baguhan or hindi wala pang idea or walang alam kung paano ang tamang pag-upload sa YouTube channel. Pero kung alam nyo na po ang video na to, please skip nyo na lang po guys. So, ito lang po ay sa mga hindi pa po nakakaalam. So, yun lang. Guys, ituturo ko na po sa inyo. Step by step. Gagawin ko pong Tagalog para po maintindihan lahat kasi alam kong ang iba dito, hindi pa po ito alam lalo na po sa mga baguhan pa lamang. So, kahit ano pong browser po ang gamitin nyo, like Safari, Google Chrome, Mini Opera, or ano pa man yan. Sa akin po ay Google Chrome. So, i-search natin. Andito na po ako sa Google Chrome. Iyan po ang aking gamit. Pag ako po ay nag-upload, tuturo ko po sa inyo kung paano step by step. So, ayan po. I-type nyo lamang po ganito: www.youtube.com Chrome login. So, i-click po natin yan. Yan. Sana po guys na nakakasunod po ha, kasi parang medyo malabo eh. Kung hindi nyo po nasundan, ulit-ulitin nyo lang po guys ha. And then, i-click nyo po tong sign in, yan sa baba. So, ayan na po. Yan. Make sure po na kung ano po yung YouTube channel nyo, dapat po ganyan po ang picture na lalabas. Yan, yan, yan sa may right side. Sorry guys ha, malabo eh. Yan, isusum ko. Yan po. Ayan, dapat po. Tapos, i-click nyo po yung wait.
I-click po nyo yung 3 dots sa may kanan. Then, scroll down. Dapat po yan, i-click nyo yung desktop site. Dapat po naka-check. Para siyang ano, maging laptop siya tingnan. Dapat po yung profile, yung ano nyo po talaga ha, yung YouTube channel nyo. Ayan po yung aking YouTube channel, Mrs. AJ'sMixVlog. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Thank you. And then, i-zoom in ko lang kasi ang liit ng sulat eh. I-click nyo tong channel status and features. Yang nasa unahan, i-click natin yan. Make sure na profile nyo talaga ha, yung main account nyo yung gagamitin nyo. Baka kasi marami kayong mga account dyan. So, dapat po yan guys ay naka-enable na po yan ha. I-zoom ko. Yung 1, 2, 3. O, kung hindi nyo pa yan alam, please comment down below. Kung hindi nyo po alam yan kung paano maging green. So, pag nandyan na kayo, madali lang po yan gawin eh. Pero kung hindi nyo alam, gagawin ko ng tutorial kung gusto nyo lang naman. So, dahil tapos na po ako dyan, i-close po natin sa baba. Ay, hindi nakita. Basta i-close mo dun sa may bandang kanan. Then, pagdating po sa taas, nakikita nyo po yung tatlo. Yan, yan, yan po na parang arrow. Sa may unahan, nasa may left side. I-click nyo po ito. Yan. Kayo mag-click yun. And then, lalabas tong ang ano po eh. Basta nakalagay dyan, select files. Masyado po kasing bright, kaya hindi po klarado. Ito po ay hindi madali maklik. Ulit-ulitin nyo lang po yan hanggang makita nyo po yung sa ilalim. May nakalagay camera, video, recorder, media picker. Siyempre, dito po tayo sa media kung saan kung ano po ang iyong, kung may nagawa na po kayong video or mga inedit yung video na gusto nyo i-upload, dito po kayo pupunta sa media. Then, let's say ito. Let's say yan. Yan, nakalagay dapat MP4 video. Or hanap po tayo ng iba.
So, ito na lamang po guys. Yan, i-click nyo po yan din. Mag-a-up na yan siya, mag-upload na po yan. Then, papunta na po tayo dyan. Bahala na po kayo sa title kung anong gusto nyo. So, sa akin, ilalagay ko trial. Since tutorial lang naman po, lagay natin trial. And then, yan, space. Mostly, ganito ang ginagawa ko. Yan, bahala na po kayo sa title. At syempre, related po sa video na inyong i-upload. Then, dito, description. Let's say, bahala na po kayo sa description niyo. Siyempre, ito ang akin. Sana po ay nagustuhan niyo po ang aking video. Then, please support my YouTube channel. Thank you so much. Then, naglalagay pa ako ng hashtag ofwlifesg. Then, hashtag, syempre ang aking YouTube channel, Mrs. AJ'sMixVlog. Then, after that, kung maglalagay kayo ng playlist, gusto nyo ilagay, pwede rin. Pero ako kasi, tutorial lang naman, wag na. Then, may nakikita kayo sa baba, see more. Ayan, see more. Click yan. Then, syempre, i-click nyo po yung no is not made for kids. Kasi ang aking channel hindi naman po pambata. Ito, wag nyo niya itong i-click kasi po yan ay may mga monetize na. Ako po kasi hindi pa monetize. Then, hindi na ko na po ito pinakikialaman. Then, ayan. Tapos, maglalagay po kayo ng tags dito. Bahala na kayo. Siyempre, ilalagay nyo dyan yung title. Let's say, trial. Ilalagay nyo. Let's say, basta yung title po na video na inyong ginawa, ilalagay nyo dito. Itatype nyo.
Then, sa akin po kasi nakaset up na siya. Ilagay ko dito sa, kung hindi nyo pa ito na-set up, ilagay nyo Filipino. Tapos dito sa may caption, certificate none, video location none, recording date none. Then dito dapat sa may license, dapat naka standard YouTube license. Ayan, dito dapat po naka-check yan lahat. Dapat naka-publish yan, then allow embedding. Dito sa short remixing, ilalagay ko siya sa allow video. Ilalagay ko. O, dito na lang. Dito naman sa category, andito pala sa may short remixing, ikinilik ko na lang daw dito sa may taas, allow video and audio, or ito na lang sa baba. And then, dito sa may category, nilagay ko po dyan entertainment. And then, ito sa comment and ratings, dapat po naka-on. So, ayan. So, dapat naka-check. Ah, hindi na ako naglagay. Then, dito ilagay mo na dyan. Then, kung okay na siya, i-click nyo po itong parang arrow paakyat. Yan. Siyempre, ilalagay ko siya sa unlisted, guys. Kasi, trial ko lang naman. Pero kung kayo po ang mag-upload, ilagay mo siya dapat sa public, guys, ha? Huwag kakalimutan. Pero kasi sa aking trial lang naman, ilalagay ko siya sa unlisted. Then, i-click nyo tong arrow. Then, sa may kanan sa baba, ito, i-click nyo tong save. Save po yan. Sobra kasing liwanag guys, kaya hindi nakikita. Basta nakalagay po dyan save. I-click. Then, ayan. Uploading na siya guys. Upload na. So, tingnan natin dito sa may ano, sa ating YT Studio. Makikita po dyan. Ayan po, oh, video. Ayan, upload na siya. Pero naka-unlisted lang siya. So guys, sana po may natutunan po kayo sa aking video na to. Then, kung hindi niyo po guys nasundan, pwede niyo lang siyang ulit-ulitin hanggang sa makuha niyo po.
And then, comment down below kung hindi nyo naintindihan or mayroon kayong gustong tanungin, please comment lang guys. Feel free po kayo guys. So, kung hindi ka pa po naka-subscribe sa aking YouTube channel, please hit notification bell para po mag-notify po sa inyo ang aking mga ina-upload na video. So, that's all for today guys. Bye-bye. God bless you all. Ingat po ang lahat. Maraming salamat po mga kabayan.